Hi guys, bago ang, bago ang lahat, ah, nagpapakilala po ako sa inyo. Ako po si Boy Saing Vlog, yan. Ah, nababalitaan ko kasi matunog ang pangalan ni Diwata Pares Overload, yan. Ang payo ko lang unang-una, ang payo ko lang sa mga naninira sa kanya, sa mga ano, naninira. Ang payo ko lang sa inyo, tulad ng ano, pagtitinda niya kay Boss Tuyo ng Kardero, pwede kasing content yon or di kaya pwedeng, alam niya, parang kumbaga sa isang bayani, ah, may dun, dun nanggaling kasi si Diwata eh, sa ano, ganun, Kardero, para magkaroon siya ng business, di ba? Ng Pares Overload, oh, no? Sa mga taong nagbabypass sa kanya para lang magkaroon ng maraming views, wag ganun guys, no? Pwede naman kayo magkaroon ng ano eh, mga views, tulad ng gagawin yung content. Hintayin yung kayo yung sumikat, hindi yung gagamitin yung tao para sumikat kayo. Pwede naman din kayong sumikat, videoan nyo lang siya, hindi yung sisiraan nyo pa siya. Ang tanong, kilala nyo ba talaga siya? Bakit nyo sinisiraan, di ba? Eh, ang paninira nyo lang naman sa kanya, yung may napansin kayo sa video, na may nag-video na ganito si Diwata, o, di ba, hindi namamansin. Eh, siyempre guys, nagbi-business si Diwata, hindi yung ano, hindi yung mga vloggers o mga tao lang kailangan niyang ano, pansinin diyan. Saan ba siya nagsimula? Sa business, di ba? O, wag niyo na siyang siraan. Bagkus sumama na lang kayo sa agos kung saan yung tama, di ba? Hindi yung naninira pa kayo ng tao. Magpasalamat pa nga kayo dahil nagkakaroon kayo ng views dahil sa kanya. Kumikita kayo dahil sa kanya. Dapat ang mga katulad niya, sinasaluduhan yan, hindi yung sinisiraan. Grabe naman kayo. Oh, thanks for watching guys.